Sa kulay pa lang ng tubig, sa kulay pa lang ng baha, alam nyo na agad na ito ay galing sa kabundukan.
Tama sabi mo. Tamang sabi mo.
Ito ay may halong putik lupa. Ay, nako. Kaya ho, nakakaawa, nakakalungkot, nakakabwisit, nakakainis. Paano ba naman hindi kayo babain? Tingnan niyo ho
Grabe.
ang ginawa niyo sa bundok. Tingnan niyo ho yung Sierra Madre na although meron ding nangyayaring kabalustugan sa Sierra Madre, pero dahil sa Sierra Madre, kami sa Metro Manila at Southern Luzon ay nasagip nito. Pero may development pa rin. Kita nyo. Kita nyo sa screen nyo. Yan po ang mga higanting negosyante, mga oligarchs,
Grabe.
Kapal mukha nyo.
na walang pakundangan winawasak ang natural resources.